Hindi ko naman akalain na hindi ko.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at nakakapanabik na istorya nila Kuya Teljon at ni Ate Carylle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Naghahanap noon si Kuya Teljon ng mahaharana nang nakita niya ang napaka-cute at napakaganda na dalaga, kaya hindi na siya nag-alinlangan na tabihan ito. Pagkaupo niya pa lang sa tabi nito ay sinabi niya na sa dalaga na napaka-cute nito at kinilig naman ang babae.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo.
Napakabait ng dalaga sapagkat hindi siya nagalit kay Kuya Teljon o tinaboy si Kuya Teljon. Bagkus nakipag-usap siya dito at parang napaka-approachable ng babae. Tinanong agad ni Kuya Teljon ang edad niya. Sabi ni Kuya Teljon, "Kailan ka mag-18?" Sabi naman ng dalaga, April 21 po, next year pa kuya. Sabi naman ni Kuya Teljon, "Ah, next year. Antayin ko mag-18 ka ha, para itinadhana ka para sa akin." Kinilig naman ang dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Tinanong din ni Kuya Teljon, sabi niya, "Single ka ma'am?" Sabi naman ng dalaga, "Opo." Sabi naman ni Kuya Teljon, "Single din ako eh." Bigla namang natawa ang dalaga. Sabi naman ni Kuya Teljon, "I mean, basta wag ka sa akin matakot ma'am ha. Kasi hindi naman ako nananakit." Sabi naman ng dalaga, "Hindi po, okay lang, di naman po ako natatakot." Sabi naman ni Kuya Teljon, "Di naman ako nananakit eh. Yung gagawin ko lang is mahalin ka." Kinilig naman yung dalaga.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag Ako para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Nagtanong naman si Ate Carylle. Sabi niya, "So manghaharana ka po?" Sabi naman ni Kuya Teljon, "Opo." Sabi naman ni Ate Carylle, "Ah, first time ko lang pong mahaharana eh." Sabi naman ni Kuya Teljon, "Hala talaga po?" Sabi naman ni Ate Carylle, "Opo." Sabi naman ni Kuya Teljon, "Siguro ma'am kung magkakajowa ka, siguro ako yun." Kinilig naman si Ate Carylle. Grabe na talaga bumanat si Kuya Teljon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido.
Nagsimula ng haranahin ni Kuya Teljon ang dalaga. At habang hinaharana niya ito, may parte ng song na nagsasabi na hawakan mo ang aking kamay.
Namumukadkad ang aking ligaya sa tuwing ika'y papalapit na. Hawakan mo ang aking kamay.
Kaya naman sabi niya kay Ate Carylle, "Ma'am, hawakan mo kamay ko." Bigla namang hinawakan ni Ma'am Carylle ang kamay ni Kuya Teljon. Kaya naman sobrang nakakakilig. Ang unang song na tinugtog ni Kuya Teljon kay Ate Carylle ay ang title ay Paraluman.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga.
Grabe ang kilig sa mga mata ni Ate Carylle sapagkat napakaganda nga naman talaga ng boses ni Kuya Teljon. Kaya sinong hindi mapapasmile kung ikaw ang haharanahin ni Kuya Teljon?
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Pagtapos kantahin ni Kuya Teljon ang song na Paraluman, ay pumalakpak ng malakas si Ate Carylle at tuwang-tuwa ito sapagkat bukod sa napakaganda ng boses ni Kuya Teljon ay napakagaling pa nitong maggitara.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may Tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love?
Siyempre, bumanat na naman si Kuya Teljon. Sabi niya, "Ma'am, okay lang bang samahan kita?" Sabi naman ng dalaga, "Oo." Sabi naman ni Kuya Teljon, "Samahan kita hanggang sa pagtanda." Kinilig naman si Ate Carylle. At pagtapos nito ay tinugtugan na muli ni Kuya Teljon si Ate Carylle ng panibagong song.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Ang bagong song na kinanta ni Kuya Teljon kay Ate Carylle ay nagngangalang Will You Marry Me? Kaya naman sobrang nakakakilig ito at grabe at hindi na mababa ang mga ngiti ni Ate Carylle nang kinantahan siya nito ni Kuya Teljon sapagkat napakaganda ng boses ni Kuya Teljon.
I said, well, you marry me. Will you marry me? <laughs> I swear that I will mean it. I said, well, you marry me.
Pagtapos kumanta ni Kuya Teljon, ay nagtanong siya ng oras kay Ate Carylle. Sabi niya, "Alis na ako, ma'am. Anong oras na, ma'am?" Sabi naman ni Ate Carylle, 3 p.m. sharp po. Sabi naman ni Kuya Teljon, "Tandaan mo yan, ma'am. Tandaan mo yung oras na yan. Yan kasi yung oras na na-inlove ako sa'yo." Kinilig naman si Ate Carylle. Grabe talaga, napakagaling ni Kuya Teljon bumanat.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr.
Nagtanong naman si Kuya Teljon kung ano ba ang course ni Ate Carylle sapagkat 17 years old pa lang ito. Sabi naman ni Ate Carylle, "Ang course ko po ay medicine." Sabi naman ni Kuya Teljon, "Ay, medicine. Sana araw-araw akong magkasakit para araw-araw mo akong alagaan." Kinilig naman si Ate Carylle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr.
Cupido, ako na may tulong.
Pagtapos naman ng mga kanta ni Kuya Teljon at ng panghaharana niya ay umalis na siya. At pagkaraan ng ilang minuto ay binalikan niya si Ate Carylle at nireveal niya na na para ito sa kanilang content sa YouTube. Grabe naman ang tuwa ni Ate Carylle at natatawa ito na nag-hi siya sa camera.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido.
Hanggang dito na lamang ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Carylle. Maraming salamat sa panonood. Bye!